Nagpaalala ang Philippine National Police sa publiko laban sa online shopping scam na talamak ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, dapat maging mapanuri sa mga bibisitahing mga online store. Ang pahayag ng P N P ay kasunod ng lumabas na pag-aaral ng Asia Scam Report twenty twenty-three na ang bansang Pilipinas ang may pinakamataas na kaso ng online shopping scam sa buong Asia. Una na ring ikinabahala ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ang tumataas na kaso ng online shopping scam, lalo na sa panahong ito na marami nang nakatanggap ng thirteen month pay at Christmas bonus. Dahil dito, ayon kay Fajardo, suriing mabuti kung lehitimo ang online shopping store na pupuntahan at tingnan din ang mga reviews na mga napagbentahan na bago i-click ang payment para sa pagbili. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman, Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.